Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. So ngayon ay pag-usapan natin ilang beses nga ba dapat pinapakain yung mga handfeed natin na inakay at mahirap ba ito buhayin. So ano ba yung mga ginagawa natin dyan para mabuhay natin lahat itong mga handfeed natin na inakay. Maraming mga nagtatanong sa atin kung uh, ilang beses ba daw pinapakain yung mga uh, hinahandfeed na inakay. So dito sa mga uh, handfeed natin, kung makikita nyo, malalaki na. Although winalay ko to, wala pang balaybo. Yung iba nga dito, hindi pa nakadilat. So dito sa mga handfeed ko, uh, tatlong beses sila kumakain sa loob ng maghapon o sa isang araw. Kumbaga, umaga, tanghali, at gabi. Minsan, nagiging apat kasi bago po ako matulog, pinapakain ko rin po sila para po talaga na uh, mabuhay natin lahat yung mga hinahandfeed natin na inakay. So ngayon naman ay pag-usapan natin, mahirap nga ba buhayin o mag-alaga ng mga uh, handfeed natin na uh, African lovebird. So dito, dahil uh, lagi naman po tayo nasa bahay, uh, meron tayong oras para pakainin sila. Hindi naman gaano mahirap mga kaibon uh, mag-handfeed, lalong-lalo na po kung uh, meron po kayong oras. So masaya na po kayo, natutuwa kayo na uh, nasusubaybayan nyo na lumalaki yung mga hinandfeed nyo na inakay. Minsan natuturuan pa po yan.